Eto mga ka-basic, tara, pasyal muna tayo. Itutur ko kayo sa mga gandang lugar. Walang edit yan. Yan. Tingin ko ito, Middle East to. Gamit ang drone. Ayan. Ang ganda, di ba? May ganyan sa gitna ng disyerto. Ito, oh. Ito, nakita ko na to sa ibang lugar din yan eh. Para siyang ano, para sa hagdan pala, pa iba-iba kulay ng tubig. Ito yung dam nila sa ibang bansa. Ganyan kalaki. Ganda, di ba? Ito, pwede mag-sunbathing dito. Ito naman yung nahati na ano. Ito yung ganito, napanood ko rin sa may YouTube, yung hati yung dagat. Ayan, oh. Yan yung ano, di ba? Totoo yan mga basic. Pinapakita lang nito, nitong video na to, kung gaano kaganda sa ibang lugar at pero mapapa-, mapanganib katulad niyan. Yan, hindi pa pwedeng, may mga lugar na hindi pwedeng anuhan. Ay, yung dagat oh, nahati yung dagat oh. Totoo yan, oh. Ayan, dumadaan ng ba ano. Ang ganda, di ba? Ayan, oh. Kaya na humusga ha. Pero yung video niya, nakuha ko lang din yan sa ano, sa kung saan. Pasyal-pasyal din pag may time yan, oh. Sa pamamagitan ni Kabasic, ayan, nakita nyo na iba, iba't ibang lugar at gaganda ng pasyalan. Oh. Galing, oh. Nakakamangha. Dapat hindi nakakahilo. Megos-megos, tornado ni Insan yan, oh. Oh. Ang ganda ng ano na ito. Parang may, may, may hawig to sa ano. Ayan, oh. Parang sobrang lalim yan. Sinkhole sa gitna ng ano yan, oh.